Magkano tawad mo, sir?
Bawas sa fifty-five.
Bawas sa fifty-five. Magkano ibigay ng presyo sa'yo? Ganyan kapag tumawad. Ang laki ng agwat.
Ganyan ang natawad, siguradong makakano. Sabi naman ng Pangasinan ng gusto, pera o baka?
Anong baka yan?
Holstein, Holstein.
Holstein. Oh, makinis oh. Ang kinis ng balat oh. Tingin nyo, sa loob ng isang taon, mga magkano ang mapagbentahan nyo yan? Magkano presyo niyan, te? Parang baboy ang buwet oh. Ang ganda.
Oh, parang ba may baboy na, may may baka pa.
Oh. May baboy ka na, may baka pa, no?
Nilalapat ko na sa inyo. Kaya hindi maibili ka. Pag hindi mga kapitang Wala tatay kaya niyo. Ako muna magtatanong sa inyo. Okay, seryoso ko sa paghahanap buhay. Wala. Papatay mo may kapital ay. Eh, di ko papatay ng mayari, di babarili na, hindi na utay patay. Para bigla.
Magkano tawad mo, sir?
Bawas sa fifty-five.
Bawas sa fifty-five. Magkano ibigay ng presyo sa'yo?
Ay seventy, sixty-eight.
sixty-eight.
Junior Buluga ng Lemery.
Ganyan kapag tumawad. Ang laki ng agwat.
Ganyan ang natawad, siguradong makakabili dahil natawad. Yung iba naman hindi natawad, kaya hindi makakabili. Ano, sabi naman ng Pangasinan ng gusto, pera o baka?
Libre naman ang tawad, ano? Wala naman bayad.
Wala, wala namang masama.
Mm.
Yung gusto, pera o baka?
Kumpay.
Top place daw eh, lagi sa sa top place.
Ayan. Tinatawaran na sir ng fifty-five. Binibigay ng sixty-eight. Malahing torete.
Kalayo din ang pirma.
Pagkalaking baka ito. Malaki kay, kay kuya. Ayun. Sobrang laki. Ayan. Magkano yan, sir? Magkano?
ninety-five.
ninety-five thousand. Patabain pa ito. Ayan.
Yeah, malaki-laki patabay.
Grabe, ang laki, oh. Matangkad na si sir. Pero ang tangkad din ng baka. Halos pantay niya na.
Kaya ka karne na, oo.
So, ito tinatawaran na yung seventy thousand, tinatawaran na yung sixty-one thousand. Sir, ayan.
Hindi mo kita, kita ko ng baka na.
Kaya ari nila mga kasama, matabang lalaki.
Nasa ka na bakahan?
Kalabawan!
Wala na.
Ano?
Ayan.
Wala niyo ako, bagay binawasan ko sa iba. Tawag ko sixty-one. Beautiful. So,
Ito yung bakang Calatagan. Magkano yan, sir?
seventy-two.
seventy-two thousand. Ayan. Natawaran na kayo.
Tawad ay sixty-five.
sixty-five ang tawad. seventy-two ang gusto nyo.
Ang tama.
Ayan. Yung isa,
Ito, sanim na po.
bawas sa anim na po itong isa. Medyo mapayat siya. Ayan. Bawas sa sixty thousand. Ito naman ay, oh. Ah, ang bibilog. Ano kayang baka to? Ayan.
Magkano yan, sir?
Bawas sa nobenta.
Dalawa. Anong baka yan?
Holstein, Holstein.
Holstein. Ayan. Bawas sa ninety thousand. Holstein. Oh, makinis oh. Ang kinis ng balat oh. O, bawas sa ninety thousand ang bibilog. Ayan. Galing saan yan?
Galing nga rin ano, yung kuwang ko.
Galing?
Kuwang ko, Tarlac.
Kuhangko. Mga kuhangko. Doon sa kuhangko. Basta sa kuhangko. Ayan. <laughs> Bilog na bilog oh. Ano ba ito? Mga lalaki. Holstein.
Holstein.
Ayan. Bawas sa ninety thousand. Mga babata pa oh. Bibilog ang katawan. Holstein. Ito naman ay kulay ah uh, violet ay ewan. Ano ba kulay ng kulay brown? Kulay ulandis. Ayan. Ayan ang magkano presyo. Ayan. Magkano presyo niyan, Toy? Bigay sixty thousand. Ayan. Mataba. Bilog ng puwet. Oh, sixty thousand mahigit.
Ito lang, ano mo pa daw?
Ayan, oh, ang laki ng pataw.
May kailangan na po.
sixty thousand mahigit na presyo. Ito naman, eh, oh, Bakang Bird Street. Ayan, Bakang Bird Street, patabain. Mahigit sixty thousand ang halaga. Ayan, mahigit sixty thousand ang halaga ng Bakang Bird Street.
Ano yung bossing? Ha? Magkano lang bibigay?
Sa malang ba kasama? Hindi
Naman ang iyaw. Eh magkano nga eh? Tinatanong nga.
Sino, kung kayo makapagpahigit sa limang lalapit sa inyo.
Ano? Ata.
Nawala ng isa, nabili na.
Dami.
Gusto, gusto ibawas sa limampu.
Oo.
Ah, gusto ibawas sa limampu. Gusto ng buyer. Ayun. Si isang magandang hawakan nila, sir, nabili ng sixty-three thousand yung double air. Ito na lang natira. Tapos sinatawaran ng fifty mil noong buyer. Ito, babaeng baka, ayaw sumakay. Ayan.
Ay, sumakay. Magkano pagkabili, sir? Magkano po pagkabili?
Tatlong daan yung tatlo.
three hundred thousand, tatlo?
Tatlo magkaina,
Ah, tatlong mag-iina. Ayun. So, ayun. Nakabili si sir ng mag-iina. three hundred thousand ang tatlong pares. Ano yun, sir? Ah, alagaan nyo pa? Alaga, alagaan pa? Ah, alagaan ni sir. Saan po punta niyang binili niyo?
Sa Candelaria.
Candelaria. Ang tangkad nito, oh. Mga babaeng baka.
Yan!
Yan, nabili nila, sir. Yan, yung tatlong magkaparehang baka, mga malalahi. Nagkakahalaga na siya ng three hundred thousand ng pagkabili. Ayun.
Kano ang bili dyan?
Ayun, nabili na.
seventy-nine?
Yung seventy-nine thousand na pagkabili. Ah, kayo, sir. Ayan. Nag Ayan, si sir, nakabili na naman.
seven thousand.
seventy-nine thousand. Ayan. Matalaw. Ano sir, alagaan niyo? Ah, alagaan. Mga isang taon.
Mga isang kalahati ay ko ah.
Ayan, isang taon. Sa tingin nyo, sa loob ng isang taon, mga magkano ang mapagbentahan nyo yan?
two
Mga one hundred thirty pinakamababa.
One, one hundred thousand ang pinakamababang mapagbentahan. one hundred pataas.
Kakarga ko lang.
Salamat, sir. Eto, may nabili na sila, ma'am. Ayan. Magkano ba pagkabili nyo, ma'am? forty-nine? forty-nine thousand. Ayos ah. forty-nine thousand patabain baka. Ayan. Ayan sila, ma'am, ang nakabili. Ito si sir, nakabili. Ba magkano pagkabili, sir?
seventy-seven five.
seventy-seven thousand five hundred. Ayan. Kulay itim na baka, ang haba ng katawan. seventy-seven thousand five hundred ang pagkabili. Ito, nabili na. Magkano pagkabili to eh?
O, nabito na.
Ano? Magkano pagkabili?
Mga fifty-seven five.
fifty-seven thousand five hundred. Ah, si sir ang nakabili. fifty-seven thousand five hundred. Alaga yung baka. Magkano pagkabili, sir?
forty-five.
forty-five thousand ang pagkabili. Ayan. Kulay brown na baka. Ayan. Ito kay kuya, magandang baka. Ayan. Magkano yan, sir?
seventy-five.
seventy-five thousand. Ayan, quality yung baka. Galing saan po yan? Galing saan? Agoncillo. Ayan. seventy-five thousand ang halaga. Galing Agoncillo. Malikot. Quality ano? Walang ganda.
Ah, forty-eight thousand. Ah, ito daw ay nabili na ng forty-eight thousand. Ayun, mahabang baka.
forty-eight ang bili, dadalhin namin sa Chao.
Four. Ah, sa Tiaong ang dala. Ayan.
Pili pa lang isa.
forty-eight thousand ang bili nila. Sa Tiaong ang dala ng bakang ito.
Binabati namin mga taga Saint Francis, yung babalato dyan. Binili na ng baka.
Ah, binili na ng baka.
Yan, wala, wala nang mababalataw.
Ayan. forty-eight thousand. Kaya wala na daw mabalato. Tumama sa wedding yung nakabili. Ayan. <laughs> Ah, napili pa.
Napili pa ng isa, ay i-vlog mo pa yung isa namin bibili.
Ah, dalawa ang kanilang bibilhin.
Huwag na kayong babalato dito. <laughs> Bili na ng baka.
Ayan si sir.
Oo na naman.
Ayan. Magkano yan?
Quality!
Magkano yan?
forty-eight!
forty-eight thousand.
Napakaganda naman ito, oh.
Baka limeri ano?
Baka libre.
Baka limeri. forty-eight thousand. Ayan. Ang ganda ng huli ano?
Yung quality.
Ah, quality. Ang ganda ng huli. forty-eight thousand na presyo. Wala kayo nakalabaw.
Opo.
Ang tataba.
Ay, kita na sa kwarta.
Okay, kuya. Ayan. Magkano yan, sir?
Pababang singkwenta.
fifty mil megit. Malalaki na, oh. Mga toretihan. fifty thousand megit ang presyo. <clears throat> Ayan si sir, inaantok pa. Ayan. Dalhin natin. Magkano sir ang presyo ng baka nyo?
May gito ninety. Mas maganda yung talo.
ninety? Dalawa. Dalawa. ninety, ninety thousand mahigit dalawang torete. Magaganda rin, ano? Magaganda rin gano'n na. ninety. Mahigit dalawang torete. Pero yun na may natatawaran pa. Natatawaran pa yan kay sir. Sa mga buyers.
Presyo ng dalawa?
ninety mahigit. Ayan. Ayan ang baka, kulay itim. Magkano presyo ng baka? Ha?
Mabababa kayo sa
Mahigit sixty thousand.
Mabababa kayo ng biyak.
Kahit, kahit, kahit hindi nahawakan mabait. Ay, babaya eh. <laughs> Ayan, sixty thousand mahigit ang presyo. Ayan. Kulay itim. Ayan, higit sixty thousand ang baka ni Totoy. Kulay itim.
Kuha ng kaya. Hindi pa kayo tumupwait. Tumupwait ka, huwag itong baka.
Hello.
Ito yung gulong itong baka, bata.
Kayo, hindi naman talaga ng malayo diyan. Talaga may mapira lang ako yan, tapos ako babayaran. Taga mismo akin nung yan. Quality, quality naman nung yan. Yun nilalapit ko sa inyo, wala na tayo koriduran. Wala na kayo kumaligaw. Dalawa mo yung ko. Dito ko tumaligaw. Ito naman yung maskarado, maskarado pagkabaka. Ilalapit ko sa inyo, kaya ito ang mag-aalaga. Yung sa inyo lang na lamang. Ano pare? Ito kayo dito. Ang hinihingi ko dyan ay mahigit na pa. Ngayon ay hindi ko mabibigay sa palagay nyo. Kayo na magpili ng kuto sa na pa.
Oh. Ano sabi babawasan ikaw?
Hindi nyo yun. Gusto ko lang akong makabili ng baka tapos ko lang akong babayaran.
Quality ako, quality.
Ayun tatay, magkano kaya nyo bayad yan? Sa koridor, hindi yung wala sa koridor, hindi lang mahigit na po hiningi ko sa inyo. Eh, ang hinihingi po naman koridor, hindi mahigit na po. Eh, ngayon nilalapat ko na lang sa inyo.
Kaya hindi maibili ka.
Hindi yung mabibili ang baka pinagawa. Magkano tatay kaya niyo? Ako pala magtatanong sa inyo. Kasi tatay yo. Kaya ko po yung tatay, kaya may nagtanong sa akin. Ako muna magtatanong sa inyo, magkano kaya niyo bayad? Yung nasa loob lang yung babayad niyo, baka yung sa bayad ng sobra. Ano na? Ah, ah. Talaga tatay, napakalaki nito.
So, ang tawad ni sir ay fifty-five thousand.
Sarili ko alis ako puting karay.
Ayun, fifty-five thousand ang tawad dito sa bakang to.
fifty-five lang ang bigay sa inyo.
Ayan. Tawad din eh. fifty-five ang tawad ni sir. sixty binibigay ni sir.
Nasa puti pa ako kaya.
Teka na, kabila.
Tay! Kayo! Kaya magkano na rin? Magkano? Magkano? Hindi ako, tatay, hindi ko kaya kung bibigay sa inyo. Miski tatay, kailangan ko, pero hindi ko bibigay sa inyo. Aray, puti ko rin isang aray. Aray, puti ko.
So, ayun, hindi, oh. Tawad ay fifty-five. Oh. sixty binibigay. Magandang baka, no?
Talagang kita niyo katawan. Bigay na bigay. May dadagin ng puti diyan.
Black Brahman.
What Brahman no yan?
So, napakailap na baka. Nabili nyo na, sir? Nabili nyo na? Magkano? thirty-three? thirty-three thousand torete. Mailap. Magagandang baka, magagandang torete. Magkano yan? Partida sixty thousand? Ah, partida sixty thousand. Ayan. sixty thousand, ma'am, yun ay matatawaran nyo pa.
Patong na ang patong.
Ayan, itong malaking baka na rin. Magkano yan, sir? Make it sixty thousand.
Ito niya sa video malaki.
Malaki, oh. sixty thousand mahigit.
Oo nga, ang laki nga sa video.
Malaking baka. Ayun, bandang hulihan, ng sixty thousand. Ah, binalik niyo po ang kambing niyo? Ano?
Pitoy, pitoy. Dala mamili.
Madalang. At saka parang konti naman kambing ngayon. Kaunti ano?
Mas maganda pa sa amin doon.
Sa inyo. Saan po ba kayo, sir?
Ciao.
Sa, sa Tiaong, meron po kayong pek kambingan talaga.
Ha?
Meron po kayong kambingan? Ah, may kambingan talaga si sir. Matumal ang bilihan ng kambing.
Tuma.
Matumal kasi tagaraw. Ayan, mga.
Dami yung anak dito.
Ayan. Nabili na to, sir. Magkano pagkabili nito, Arigo? Magkano presyo niyan, te?
Magkano para pinag-uusapan dyan?
seventy-five thousand.
Out, ah.
seventy-five thousand, magandang torete. Parang baboy ang buwet, oh. Ang ganda.
Oh, parang ba- may baboy na, may may baka pa.
Oh. May baboy ka na, may baka pa, no? Ang ganda ng pet. Ayan, baka tayo masipa. Ito, ipataba yung baka. Magkano yan, kuya? Pitong po. seventy thousand mahigit ang presyo. Yan, seventy mahigit, pataba yung baka. Ang tangkad, oh. Tsaka ito rin. seventy mahigit. Kulay itim. Yan, seventy. Ito, napakagandang baka rin to. Ayan, Brahman.
Sagara na lang tayo.
Kaya maganda mo dyan.
Hindi yata ako. one thirty-five. Kahit na magbigay ako sa one seventy, hindi rin mabibili. Maliit naman. May tawad, may tawad po ako. seventy. Gagawin ko nakalagay rin sa bayan sa kwan. Wala lang sa ligaw. Eh, hindi daw ko sa akin.
R A Livestock. sixty thousand ang tawad dito. sixty. six zero.